Gawa ko ng laruan.
Pansit at saka gata. Bumili lang ako ng gata pa. Buti may tinda.
Last nine.
Oo. Last night kagabi ng aming night shift. Kaya, mag-aalmusal muna si Meses. Kaon guys. Si Jade ay naagang-agi nasa galaan. Masarap sa pansit ay may suka. Mas bit ko yung suka. Parang hab, parang pansit habab, suka ang nilalagay. Kaon guys, kaon. Pansit. Ginataang gulay.
Hmm.
Ano oras umalis si Aaron?
Quatro, medya. One fifty.
Alas kwatro?
Alas kwatro medya. Ano, gabi sa school nila eh.
Hmm?
Naggabi sa school nila, eh, naalala ko, baka di na gumising si Jade eh.
Saan ba yung school nila? Malayo pa, di ba?
Malayo pa yun. Pasapag, puntang Ugong.
Hmm, malayo nga.
Ang Gumising si Jade eh. Naglilikot-likot na naman. Ano pa ito? Ano pa? Hmm. Sabi na, alas singko lang call, call off nila eh.
Filipino time yan.
Kaya nga, sinasabi sa akin, ako, tignan mo. Mag-alas sais na, may mahabol pa, sabi ko. Alas sais daw umalis. Ano, alas singko, andun na. Hmm, niwala ka dyan, sabi ko. Filipino time yan, sabi ko. Ang Pilipino. Sabi na alas singko, alas sais darating.
Sarap.
Ay, naku. Ah, sorry.
Di makapagkamay at pagod sa trabaho. Katatahi ng sako.
Sure, mama.
Ang agang nagala ni Jade.
Sabi.
Andun yung tito niya sa baba.
Hmm. Bakit ngayon ka ba? Hindi pumapasok na ano. Booking.
Gutom na gutom ako.
Bakit?
Mas inuna kong matulog
Ah, sabi.
sa pag-break time kaya hindi na ako nakain. Pag break time, natutulog na lang ako, di ako nakain kaya gutom.
Ah. Pag ganyan, pag ganyan. Gutom-gutom na.
Nanginginig ako sa gutom.
Gutom, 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 gutom.
Pwede na ako isali sa patakawan challenge.
Ano?
Yung mga vlogger na nag, nag, naglilibre ng pagkain. Tapos pag uh, naubos sa tamang oras yung pagkain, may three thousand.
Pacho mo dito.
Hmm? Limang serving yata ng ulam. Saka dalawang kanin.
Andiyan kanina nakita mo?
May coke pa.
Nakita mo kanina?
Hmm.
Nakita mo kanina?
Napapanood ko.
Hmm.
Busog na busog yung tiyan na yun.
Hmm.
Ano pala man ang pandesal mo?
Wala.
Ah, pandesal lang. Matindi ang gutom na naranasan ko sa aking last night ng night shift. Isang linggo ng pagod na panggabi kaya naipon na yung Sabado, naipon na. Makaka-copyright na naman yung akin. Madami ako nasasayang na video. Binubura ko at nakaka-copyright. Hmm. Busog, si Meses. Hindi na ako magluto, bumili na lang sa gutom. Si Jade ay nasa galaan na kaagad. Kala ko kasabay kong kakain ay by ano ha. Oh. Ayan, hi daw.